Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapalawig ng Expanded Philippine Science High School System Act o Republic Act Number one two three ten, isang batas na layuning palawakin pa ang abot at kakayahan ng Philippine Science High School P S H S system sa buong bansa. Sa ilalim ng bagong batas, mas pinalawak ang mandato ng P S H S upang makapagtayo ng karagdagang mga campus sa iba't ibang rehiyon, lalo na sa mga lugar na kulang pa sa access sa dekalidad na science at technology education. Layunin nitong matulungan ang mas maraming kabataang Pilipino na may potensyal sa agham, matematika, at inobasyon, anuman ang kanilang pinagmulan o estado sa buhay. Kabilang din sa batas ang pagpapalakas sa scholarship programs para sa mga estudyante, pati na ang pagdaragdag ng suporta sa research facilities, laboratories at teacher training upang matiyak na nananatiling world-class ang antas ng edukasyon. Ayon sa palasyo, bahagi ito ng mas malawak na adyenda ng administrasyon para sa pagpapalakas ng STEM education at paghahanda ng kabataang Pilipino sa mga larangan ng teknolohiya at agham na kritikal sa pag-unlad ng ekonomiya at inobasyon sa bansa. Sa pamamagitan ng pagpapalawig na ito, inaasahang mas maraming kabataan mula Luzon, Visayas at Mindanao ang magkakaroon ng pagkakataong makapag-aral sa ilalim ng prestihiyosong Philippine Science High School System na kilalang tagapaghubog ng mga susunod na leader sa larangan ng agham at teknolohiya.